Professor siya. Tapos yung mga young adults all
First off, congratulations.
Maraming salamat po.
Can you tell more nga dun sa kasi hindi masyado discuss yung magiging character mo sa Forever
around you, they're forced to listen to you. Parang may certain
Magiging
Young?
irony dun.
character ko, bale, ang pangalan ko ay Cliff.
<laughs> Oo, pero <laughs> mukha silang mas matanda.
Parang best friend ako ni Riley, which is kapatid ni Rambo.
Pero let's say parang mga 40 years old ka na, tapos award-winning ano ka, award-winning professor, you have no a Nobel Prize to your name, tapos you have the most successful books, pero paslit ka.
Mahilig ako mag-basketball. Matulungin si Cliff and ayun nga, dun, as the story progresses, magiging isa ako sa mga magiging katulong ni Rambo na lumaban sa buhay niya. At sasamahan ko siya sa mga laban ng buhay.
<laughs> I think that would be cool. Yun yung sabi ng instincts ko eh, so I'm gonna go with that.
Ayun, sasamahan ko siya sa mga laban ng buhay niya kasi maraming mangyayari sa amin. <chuckles>
Yung project ba 'to pinitch sa'yo ng GMA lang or may audition na naganap or
Magiging professor.
Pinitch po ng GMA sa akin.
pinitch ng GMA?
As far as I can remember, yeah.
So how was it na na-handpick ka ng GMA for this
If I wasn't a celebrity, I definitely an aerospace
Siyempre, super honored.
big role?
Hindi ko in-expect yun and super nagpapasalamat ako sa GMA na kahit papaano hindi ako nawawala ng projects and sana magtuloy-tuloy po.
I really ever since I was a kid. Hindi ko lang natuloy mag-aeronautics kasi I hated
<chuckles>
Pero kung okay ka lang, okay lang naman din sa'yo kasi parang the last din natin na medyo natin with love team din eh.
pursue an But I decided that
Hmm.
So ikaw ba, gusto mo rin ba soon na mabigyan ka ng ibang project na without love team or mapareha ka sa iba, ganyan?
Hopefully, kasi sa Manila, I don't think I could find
Open naman din po ako sa kahit anong opportunities. I'm willing to grow and learn, lalo sa craft ko as an actor.
a university or a college that offers that course dun sa mga top 4 na universities.
So anything, anything, G ako. Kahit maging kung ano man yung project ko, kung maging solo man ako or bigyan ako ng ibang love team, ako willing po ako kahit ano.
The closest one I got was Ateneo.
As long as yun nga, learning din po kasi yung mapupulot ko dun eh.
Pero ano siya, double major.
Yung mga characters mo na ginagawa usually parang mababait 'no?
I would love that, pero gusto ko talaga ng actual
Opo.
Okey naman sa'yo yun or gusto mo rin na
aerospace. So I found one in
Siyempre gusto ko rin ng may character ng onti.
inuwing
Nakita ko yung course na maganda, nakita ko yung lab.
I'm really a fan of watching movies din kasi and I'm really a fan of a lot of actors din.
That's what I want.
So kumbaga meron din sa side ko na parang, "Oh my God, gusto ko."
like katulad nino?
Ngayon nanonood akong Prison Break, eh. Alam niyo po yung Prison Break?
Ah, oo.
Ako ngayon sobrang na-addict ako ngayon dun. So, siyempre bilang manonood, siyempre at bilang actors, meron ding sa side ko, deep inside na parang gusto ko rin gawin yung ganitong mga action or hindi naman sobrang dark na characters pero challenging and interesting characters.
Ma-try.
I wanna try those too. Siyempre kasi, dati kasi bata lang ako eh. I mean, lumaki ako sa industry, so bata, bata, bata.
Mm.
18 na ako eh. So, kumbaga nandun na ako sa stage na parang I wanna explore. I wanna explore my craft din.
Talking about bata, yun nga, kasama mo si Euwenn.
Yeah.
Ikaw ba parang nakikita mo may resemblance si ikaw kay Euwenn nung kabataan mo, if you could remember?
Actually, yung acting coach ni Euwenn dito sa Forever Young, siya rin yung acting coach namin dati sa show namin dati nila Sofia Pablo, Ate Terry Malvar, Oh My Mama, 2016. I was 10 years old, the same age as Euwenn right now. And like, tas ngayon ko lang ulit nakita yung acting coach niya. So nagkaroon ako ng resemblance sa parang, nung bata ako, ganito rin ginagawa ko eh. Ganito rin kami ni Coach Mark. Coach Mark po pangalan ni Coach. Yeah, and ever since bata, First time ko nakatrabaho si Euwenn 2018. 12 years old ako, 4 years old siya. So ever since parang nabuo na yung kapatid tingin ko sa kanya. And yun nga ang isa sa mga gusto ko kapag ka-eksena ko si Euwenn is parang natural sa akin yung kapag naawa ako sa kanya, naawa talaga ako sa kanya. Yung pagmamahal ng kuya, yung gusto ko alagaan to, gusto ko nandyan ako para sa kanya. Kasi simula 12 years old ako, katrabaho ko na si Euwenn eh. Kakilala ko na yung mami niya, kakilala ko na siya. So yun. Speaking of resemblance, yeah.
Pero yung eksena niyo ditong dalawa, 'di ba parang mas matanda siya sa'yo?
Yan.
Hmm, 20.
So, paano yung kamusta?
Kuya, kuya.
Oo, 'di ba?
<laughs> Weird! Weird. Pero madadala ka kasi kay Euwenn eh. Kapag ka-eksena mo siya. Actually, kahit di mo siya ka-eksena, kahit di ko siya ka-eksena, kung paano ko siya kausapin, bro, I mean, hindi ko siya binibaby talk. Siyempre, andun pa rin yung thought na, siyempre, 10 years old to. Ang mga likes niya, siyempre, pambata pa rin. Pero kung paano siya sumagot, yun nga, gaya na sabi nila, matalino si Euwenn eh. So kung paano ko siya kausapin, parang 18 years old, uy, tol, ganun, parang ganun. So, madadala ka sa kanya. So, pagdating sa set, magagamit mo yun eh. Lakad pa lang ni Euwenn. Yun po.
Pero ikaw ilang taon ka na nag-start ka?
Pa?
Ilang taon ka na nag-start?
7 years old.
Ang naalala mo ano yung show or saan?
Sa kabilang network po, yung Please Be Careful With My Heart, yung kila Sir Chief.
Ah, okey. Okey.
Ako po yung nanligaw sa bunsong anak ni Sir Chief, kay Abby, kay Mutya. Yun yung first experience ko noon.
Hmm.
2013.
Ilang years ka na ngayon sa 20 Pero so far parang ito na yung nakikita mo sa sarili mo na ginagawa ang pagkanta.
11? 2013, 11. Yun. Opo.
Pero studying ka rin ngayon?
Nag-iisip-isip, I'm studying din po. Kaka-graduate ko lang ng grade 12 and ngayon I'm taking a gap year para titignan ko rin kung di kasi ako nakaabot last time sa mga entrance exam ng mga school. Tapos titignan ko rin kung kakayanin ng schedule like with the tapings. Pero nagre-review po.
Ano ba yung course na gusto mo?
Film.
Gusto mo?
Ah, sa film mismo,
Film. Oh, nagkakaroon ako lately ng passion for filmmaking and yun sa mga movies na napapanood ko. Yeah.
So, gusto mo rin in the future na behind the camera naman.
I mean, lumaki na kasi din ako sa industry na to eh. So like, halos, di ba, sa isang buwan, ilang beses ako nagte-taping. Nandun ako sa tent ni Direk. So kumbaga, if ever, para na rin ako nag-OJT kapag nasa set.
Mm.
So, I'm here na eh. Like, saan pa ba ako pupunta, di ba?
Wala naman nag-influence sa'yo or sino yung parang pinaka naging inspiration mo for taking film?
Well, mostly yung mga directors talaga na nakakatrabaho ko. Like, personally, minimake sure ko talaga na sa sarili ko na magtanong ka, Bryce, magtanong ka kapag may tanong ka kay Direk, magtanong ka. So yun, I really aim for asking questions and learning dun lalo naiinteresahan talaga ako sa pagdidirect. I mean, siguro dun kasi sa part na lumaki ako dito, andun ako sa POV ng actor. So, I always wonder kung anong POV nung behind the camera. Simula bata ako. So, ngayong 18 na ako, magka-college na ako, why not take film, di ba?
So, director talaga, wala yung script writing or
So, I'll see, I'll see. Siguro sa ngayon nandun pa ako sa side na yun, sa director side. Baka kasi may mangyari sa buhay ko and then 'di ba, ma-change yung ano sa script writing or kahit nga photography na ano ko, eh, naiinteresahan ako.
Ah, cinematography din.
Like with my friends, ako taga-picture ta's gustong-gusto ko mag-picture. So, siguro yung cinematography side, yung sa screen, dun ako medyo may interest.
Yes.
Pero I don't know yet about the future kung dun sa story writing, 'di ba?
Balik ay <unintelligible>
Pero aside from this, Forever Young, may project ka pa bang ginagawa?
Hmm. Ito lang, ito pa lang.
Ito pala.
Sa future,
Pero may mga naka-plan na na
meron akong mga nilo-look forward pa. So, abangan na lang po natin. Nilo-look forward pa, sana, sana.
So balik sa Forever Young, political kasi yung series 'no, sa tingin mo ano yung magiging impact niya sa upcoming election?
Yeah. May impact niya. Malaki yung para sa'kin malalim yung ibig sabihin nito, eh. Malalim, siguro yun nga, na kailangan mag-vote tayo wisely. Wag tayong magpaloko sa mga sabi-sabi, 'di ba? Not everything is true, lalo na sa politics, alam natin 'yan. Tsaka yun nga, ang pinaka-lesson para sa'kin, pinakagusto kong lesson dito sa story is no matter your condition or your size, don't ever stop that. Don't ever make that stop you from chasing your dreams. At 'di ba, wag mong hayaan i-stop ka na maging mabuti na tao. Kasi yun yung importante, lalo na sa pagboto, dun tayo sa mabuti, 'di ba?
Pero registered voter ka?
Yeah, first time ngayon, 'di ba 18 na?
18 na nga.
Ah,
Nag-register ako nung kailan lang.
So next year, boboto ka na?
<chuckles> Boboto na rin ako. So yeah.
May naka-ready ka na listahan?
<laughs> Wala pa naman.
Wala pa hindi, I mean, very ano pa ako, new pa ako dito sa province namin, sa
<laughs> Saan ka ba boboto? Ah, okey.
Ah, okey.
Nueva Ecija. So dun ako sa Cabanatuan, nagpa-register ako dun. So yun, I'm a person na, 'di ba? <laughs> Sabi nila, tao na ako, 'no?
So since 18 ka na, ano pa yung mga parang nilo-look forward mo being a adult?
Madami, madami. Unang-una happiness, tsaka self-love, 'di ba yung mga yun?
So
Ang lalalim naman, <chuckles>
Importante kasi yun, eh. Ha?
<laughs>
gano'n agad.
<chuckles> Eh, I mean 18, sa edad kong 'to marami talaga akong gusto, eh, pero at the end of the day, it's what life gives you.
<chuckles>
You just have to take it. And wag mo lang kakalimutan yung mga taong kasama mo, mga taong mahal mo. Tsaka yung values at manners.
So, self-love na lang muna.
Eh, self-love na lang muna.
Wala munang find love, charas.
Di na I mean, <laughs> may career po ako.
<laughs>
So, yun din talaga iniisip ko. Kahit sige dumating yan, pero as much as possible, patatandaan ko yung kung ano yung nabuo ko dito, hindi ko iwanan 'tong career ko.
So, 2 years lang, kasi last na Valentine ay prom day, prom mo yung ano ni could you tell, friend mo ba, ano siya?
Ah. Oh, yeah. Si Chessie? Opo. Right now, we're good friends. Ah, Yeah, we met through dun sa prom, in-invite ako sa prom. And after that, yun, naging magkaibigan kami. We share the same passion for dancing kasi. So, mahilig siya, opo, may <laughs> G-Force.
Yung sa G-Force ka, napanood sa G-Force Project nandun ka.
Mahilig siya sumayaw, mahilig din ako sumayaw. So, yun. Meron kaming similarities and love for dancing and yun nga, dun kami nagba-bond.
So, friends kayo.
So, ayan. Yeah, we're friends, we're friends. As much as possible, maganda yung naging friendship namin. Ako personally, I don't wanna ruin it, 'di ba? So,
So, how was it naman nung ma-met mo si Miss Heart, of course?
ay grabe! <laughs> Naalala ko nga nun, before mag-prom, nag-invite sila ng dinner. Pag-uwi nun, sinasabi ko sa sarili ko, "Naku, pangarap 'to ng maraming tao.
Mm.
Maka-dinner mo si Miss Heart at si Sir Chiz, Senate President, at the same night." So like, that night, sobrang ano, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, "Wow, nangyari yun?" <laughs> So yan, it was so surreal the moment and sobrang bait nilang dalawa. Si Sir Chiz sobrang supportive na father kay Chessie. Ay, lahat ng passion ni Chessie susuportahan niya. And Miss Heart is so mabait, ang bait ni Miss Heart, sobrang sweet niya, sobrang welcoming niya sa akin. Kasi kinakabahan ako nung day na yun kasi syempre, 'di ba?
Oo.
First time ko rin mag-prom nung time na yun. So, ang daming daming overthinker pa ako.
Ah, okey.
So, ang daming nasa utak ko. Pero parang pinakalma nila ako the way they welcomed me. Yan.
So, yung bonding moment niyo ni Chessie, sorry?
Po? Chessie, Chessie.
Chessie is through dancing?
Yeah.
Mostly.
Mostly, yeah. Palagi kami nagkikita pag nag-G-Force kami and watching concerts. <laughs>
Pero nabanggit mo na na first time mo mag-prom 'no? So homeschooled ka lang talaga?
Right now, nung nag-pandemic, medyo 'di ba nagkaroon ng online class, tas bumalik sa normal class.
Oo.
Since malayo na ako sa school ko, kasi I live around GMA na, yung school ko malayo dito. Nakiusap na lang ako sa school na online ako. Pero before the pandemic, normal schooling. Ang nangyari lang kaya hindi ako nakapag-prom, nag-pandemic. So nung time na
Hmm.
Ah, so sayang.
grade 9, grade 10 ako, yun yung kasagsagan ng pandemic po.
Pandemic.
So senior high school na ako nung bumalik.
Sayang naman.
So yun, sayang nga, sayang nga.
<laughs> Okey ba?
<chuckles>
Yan.